Nako. Mac! Mac! Halos wala kasi.
Ano lang pala to eh. Buhangin na pala to eh.
Kaya nga. Dami yung nadaanan na ano. Ito malalim-lalim oh. Dito pala mababaw, dun malalim-lalim. <laughs> Hanggang tuhod.
Dapat yan, tinatambakan niya dapat. Tinatambakan dapat.
Ito, alam mo, mababaw lang yung ano, malalim. Tapos ano, malambot ang lupa oh. Kaya hindi malaman kung tutuloy si Carlo. Pero dito okay na oh. Ang dami nadaanan na ganito kanina doon. Ay, ito nga, ngayon lang umandar eh oh. Ayun, tinutulak sila. Mukhang nalubog yung motor sa baha. Uy, portolit dito. Ayun sila Carlo. Buhangin na rin kasi. Buhangin siya na ano. Hindi ko alam tawag dito. Ano ba? Sa estanza ba? Malapit na lumabas yung bundok. Tapos may mga pa-A T V dyan ah. Mura lang daw A T V dito, one fifty. Napakaganda mag-A T V sa ganyan, no? Hindi naman naman, parang parang lahar na malawak. Malawak na pampang, ganun. Ito talaga mamaya pag lumabas to, napakaganda na ito. Yung bundok na yan. Saan na sila Carlo? Yun, layo na. Oh, napakaganda ng ulap. <laughs> Tignan mo yung may trail, oh. <laughs> Ba't ganyan yung lupa, ano? Oy, malapit na siya talaga lumutang. Ano?
Ayaw mo na.
Mimi, yan tawag gusto niya yun.
Ito bago to.
Maganda tinapay oh.
Luma.
Ay, hindi pwede ka mo.
Sombrero para sa...
Ma'am, A T V, ma'am. Baka gusto niyo mag-rent.
Mamaya.
Libre picture din kung gusto niyo, sir. Libre picture.
Rate ng A T V nila. Ito yung A T V. Yan. Tapos yung isa daw, U T V.
Ayun yung ano.
Ito. Yan.
Yun.
Pinagkaiba daw yun, yung gas daw no, nasa paa, ito sa kamay. Parang motor lang din to, parang kotse daw.
Ano ba mo, Jo? Jo! Ba mo? Talo rebente.
Aho. Oh, o cambio ba yun? May cambio ba yan? Ah, may cambio.
Hindi. Pag naka-drive lang, sir, dire-diretso na to.
Ah, okay.
Ito.
Ay, asan ang under, sir, ito?
Opo.
Turo mo nga sa kanya, sir. <laughs>
Kunyari, neutral po.
Ayan lang po.
Opo.
Oo. Pag ano, bitaw, pag uh, kunyari alanganin ka, bitawan mo yung pindot. Ha?
Yan. Meron pa, sir.
Sige, okay na to, kuya. Yan. Yan, ganyan, ganyan. <laughs>
Inget sumo. Ah, tinalo ko niya. <laughs> Ah, siguro mapatry ka dyan. Naririnig ko yung salita nila dyan sa ano, may video. Ba't gano'n naririnig din? Ah, puta ko taga rin. Huwag yung sagasaan, yung sasakyan. Yeah, yeah.
Hoy, preno, preno ka, ha? Raulong tuloy na.
Sabihin mo kay kuya, sabihin mo pag ten minutes.
Wala, two minutes pa lang.
Ah, two minutes.
Mga ano.
Ay, sila kaya si ano.
Ando na si Ginong.
Hindi, hindi naman eh. Kulay blue ba yung Akala ko naman ikot siya dito. Hindi, tatry niya lang. Yeah, eh.
Hindi ba yun? Yung naglalakad?
Saan?
Yan, ay nandun sa kotse. Naglalakad.
Kaya, bawal pala magalaw pag ganito.